Sir Hermie, magandang hapon po.
Magandang hapon ulit. July po, ano, nagsa, umalis yung asawa ko, sabi, magtatrabaho daw. Tapos, hindi naman pala nagtatrabaho, ano, yung kasama yung kabit, nasa Quezon City lang daw. Tapos, yung August twenty, bumidyo call sa akin yung asawa ko, sabi daw, tulungan ko daw, at binugbog daw yung kabit.
Binugbog daw po siya ng kabit.
Oo, binugbog daw.
So, nangaliwa yung asawa mo, okay, pumunta sa ibang lalaki, tapos yung lalaking ito pala, binugbog lang naman siya.
Oo po.
Ganon.
Opo, attorney.
Tapos ikaw ngayon ang nanghihingi ng tulong.
Oo.
Okay.
Kasi naawa po ako sa mga anak.
So,
Na,
i- ah, okay. So, ilan po yung anak ninyo?
tatlo po.
Asan na ngayon si Missus?
Nasa Legazpi po. Na, hindi, yung asa- asawa ko tumitira doon sa nanay niya.
Hindi mo siya kasama ngayon? Ah, okay. Hindi naman sa kabit pa rin.
Hindi po. Pero yung, pero yung kabit po, attorney, pumupunta ng gabi doon sa mismo sa bayan yung nanay niya.
So,
Mismo yung nanay niya sumalita ng ganyan sa akin. Nagsumbong mismo. Gabi daw pumupunta.
ah, okay. So, pumupunta pa rin ngayon yung kabit niya dun sa misis mo.
O, yun hindi pa nad- nadadala sa ospital.
Okay. Ano to? Par- bati pa rin ba sila? Kahit na may mga pangyaring pambubugbog?
Oo, bati pa ma'am, yung pa ma'am ay attorney ginagamit pa niya. Kaya napagpala, nabinat yung sakit niya. Kaya yun nagkaganyan, nagiging cancer. Kasi pag hindi pumapagamit itong asawa ko, isisin niya yung mga picture na scandal niyang dalawa.
Oh.
So parang bina-blackmail, attorney.
Yan, yun, yun po, yun.
Bina-blackmail, yes.
Apo.
Kung tama yung pagkakaintindi ko, ikaw na yung niloko. Ngayon, ikaw pa yung magmamalasakit. Gusto mong uh, ireklamo yung nananakit sa asawa mo. Okay? Although pa, lumalabas parang bati pa sila or baka na-blackmail lang din naman kasi no, yung babae. Bak- bakit mo ginagawa?
Mga kapatid niya, tapos magulang yung di ko pinabayan yung mismo yung asawa ko. Kaya ganyan, ganyan, ano, may malasakit pa rin ako. Kasi naawa ko sa mga anak ko, baka mawala ng ina.
Oh. Ruth, magandang hapon sa'yo. Nandito sa studio namin ang iyong asawa. Ikaw daw ay sinasaktan ng iyong kabit?
Matagal na po kasi yan nung nakaraan pa, ma'am. Hindi naman sila nagsasama ngayon. Sino nagsabi magsasama sila?
S- sino po ito, ma'am? Sino po ito?
Ang mama niya po.
Ah, okay. So, ka- sa inyo, ma'am, sinasabi niyo po na matagal na pong s- ah, matagal na pong nangyari yung pananakit po ni John kay Ruth.
Opo. Opo, kasi may kaso nga yan doon.
May kaso.
Ah,
May kaso daw po, attorney.
Ah, so nakapag-file na po kayo ng kaso, tama po ba, nanay?
nag-file yung, nung nangyari po yun, sila nag-file dyan.
Blatter lang po.
Sandali.
Pero blatter daw po, sabi ni...
Blat, blatter lang po, wala pong kaso pa yan.
Ni Hermie. Nanay, ano po ang kagustuhan ngayon ng anak ninyo? Gusto ba niyang kasuhan? Yung
Opo, ako, ako ma'am, gusto kong kasuhan yan.
yung ano, yung boyfriend niya?
Yung nambugbog po.
Oo, yung nambugbog.
Mm.
Pero ganito ha, kung gusto niyo talagang kasuhan yung boyfriend ni Ruth, magagawa naman natin yan. Okay?
Opo.
Pwede po natin gawin yon, no? Ang gusto ko lang din malaman dito kay uh, Hermie, no? Una, oh, well, una sa lahat kasi hindi na pwedeng mag-file si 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 Hermie ng uh, adultery kung hindi na hindi niya idadawit yung asawa niya. O kasi they are both guilty parties. Eh lumapit naman sa atin si Hermie kasi gusto niyang uh, makompleto pa rin yung yung pamilya niya. At ang inirereklamo mo lang, Hermie, tama, is yung pananakit dun sa asawa niyo.
Tama po.
Ano po ba yung mga injuries na natamo ni Ruth, Nanay Vilma?
May, may mga picture sila dyan eh.
Sige, i-
Yung didi niya kasi eh, nasi, sinipa daw yan eh. Sinipa. Eh dati na po yan kasi may, may konting bukol. Ang sabi nga ni Ruth, magpapagamot siya sa Manila kaya siya magpatrabaho. Ngayon nagkataon na ganun yung nangyari, binugbog. Kaya nabugbog yan, kaya mabilis pag ano po, mabilis po yung pag ano, baka kako sumabog yung yung ano bukol na yon, kaya kumalat.
Ito pa yung bago pa lang yan po.
Okay. Pero nanay, si Ruth po ba, okay, ay willing na mag-cooperate para ma-filean ng kaso yung boyfriend?
Willing naman po.
Willing naman, okay.
Hindi lang kasi po ma'am,
Tapos may na-mention po sa amin ngayon si Hermie na parang bina-blackmail kasi etong si Ruth nung kanyang boyfriend. May, may meron sigurong tinatago na damaging talaga dito sa asawa niya. Totoo, totoo po ba yon? Narinig niyo na po ba yon?
damage din sa, sa ano po.
Sige nga, kausapin mo nga, Hermie, yung nanay ni Ruth patungkol dyan.
Ano ko ma, yung, yung, yung video ma. Yung video.
Oh.
Sabihan, ma, sabihan mo na si Ruth, isabi na lahat, lahat ng lalaman niya.
Ang hirap nga kausapin ni Ruth. Gawa ng ilalaborot ay ipapasok pa nga sa ano kasi grabe na, Junior. Pati ang kabila maga na hanggang ano, braso.
Uy, ma'am, kaya yung asawa ko din, hindi tal-
Ganito ha, gagawin natin. Okay, na naiintindihan ko yung condition ngayon ni Ruth, Ruth, no? Mahirap siyang kausapin.
Opo.
Siguro may trauma na yan or may psychological effect sa kanya yung mga pangyayari to kung ikaw ba naman ang ma-blackmail sa ganyan. Pwede po tayong mag-file ng criminal case against dun sa boyfriend ni Ruth. Okay?
Yes po.
Pwede po natin mag-file. Tanong ko lang kanina is kung willing mag-participate si Ruth kasi siya ang pinaka the best witness dun sa mga nangyaring pananakit.
Yes po.
Pero just the same, Hindi siya indispensable. Ibig sabihin, pwede pa rin nating i-file yung reklamo tapos saka na lang natin makukuha yung testimonya niya kasi kayo naman ay meron din naman kayong knowledge na talagang sinasaktan ang inyong anak. May ebidensya kayo, may mga litrato tayo ngayon ng kanyang mga injuries.
Opo.
Oo. Okay, ang ang gusto ko lang malaman ng uh, mga netizens kayo, ng mga kap, uh, mga kapatid natin diyan na hindi hindi pwedeng, or rather hindi hadlang, no, yung pananahimik ngayon ni Ruth para tayo ay makapag-file ng reklamong kriminal.
Yung
Saan niya daw po ba nakilala, sir, si Ruth?
doon po mismo nagpupunta sa bahay, yung
Pumupunta po sa bahay. Ano pong...
sa, ba, sa classmate niya, sa pinsan ko pumupunta.
Ah,
Masyadong mabait, no, etong si Hermie.
yun po ang sinasabi ng netizens natin. Nanay, ano po ang sinasabi sa inyo ni Ruth?
Yes po.
Ah, bakit niya po nagawa na maghanap ng ibang boyfriend gayong meron po siyang asawa?
Wala naman po siyang pinagtapat sa akin. Alam yan ni ano, alam yan ni Hermie na hindi ko alam ang mga pangyayaring yan.
Opo.
Nalaman ko lang yung nagkaroon na nga ng uh, gulo, yung gano'n na nga na sinaktan na siya. Pero yung, yung sinasabing kung alam ko, hindi ko po yan alam kasi ang gusto ko nga sa kanila, sabi ko nga kay, ano, kay Hermie, ang, ang gusto ko magkaayos kayo kasi may mga anak kayo.
Hmm.
Kaya nga nung nakaraan, siya nga ang pinabantay ko sa, sa ano, sa asawa niya.
Opo.
Kasi nga ako, naglalaba lang po ako, yun ang hanap buhay namin.
Opo, opo.
Kaya siya nga po ang pinabantay ko. Eh, hindi naman nakatagal na magbantay. Gawa, gawa po yung mga bata. Wala din nag-aalaga kasi maliliit pa po, ma'am. Kaya ako, nung, ako lang po ang nagbabantay ngayon. Walang, wala sirot na ibang kasama o pinababantay ko yung lalaki. Hindi po, ma'am. Hindi ko yan kinukonsente.
Opo, opo.
Ako nga, nag, ako nga nagsabi kay ano eh, kay asawa na ni Ruth na, si kay Junior na sabi ko, dapat kasuhan talaga yan kasi sa ginawa niya ng sa anak ko, wala siyang karapatan na saktan yung anak ko kasi hindi naman siya asawa.
Nakaharap niyo po ba, ma'am, yung John Lauraya?
Hindi po.
Hindi niyo po nakausap, ma'am?
Nakausap ko lang po yun sa cellphone na humihingi ng tawad sa akin dahil daw sa pananakit niya. Kasi hindi ko nga pinapupunta yun sa bahay, gawa ng pinag-anuhan siya ng mga anak ko. Baka mapatay pa yun.
Ito yan, ma'am.
Kaya iniiwas ko naman po yung mga anak ko sa gulo.
Para konsente mong ko eh.
Hindi ba dahil may bisyo ka, nambababae ka ba, nananakit ka ba?
Wala po akong bisyo, ma'am. Solamente, ma'am, pangakuan ko yung bisyo ko, nga nga lang. Yung bisyo ko, sigarilyo, di ako na sigarilyo, di ako nagta-drugs. Wala akong bisyo, ma'am.
Minsan mo ba siyang napagbuhatan ng kamay?
Poon, ma'am, pagka kasal namin tapos nagkaanak kami, hanggang ngayon, di ko yan sinasaktan.
Mm.
Mabait naman po yan eh.
Kahit ma'am itanong ninyo sa probinsya, pati sa barangay, talagang kahit record, wala akong record.
Mm.
Nak- nakikita naman natin, no, Shari, na talagang nagmamalasakit, no? Mahal pa rin, kumbaga, ni Hermie itong si Ruth.
Mm-hmm.
Pero nakausap mo na ba si Ruth? No? Na, na-confront mo na siya patungkol dyan sa pangyayari niyan. Nasabi ba niya kung ano pang nararamdaman niya sa'yo?
Oo, oh, attorney, pero alam ko talagang may pag may kuha pa siya sa mga anak, tapos sa pamilya, kaya pang magbalikan pa kami, hindi ito talagang kabit mismo nagkuha. Ayun itong pinapainit pa yung ulo niya, kahit nasa ospital na.
Oo, oo, oo. Well, gustong ayusin, Shari, ni Hermie yung kanyang pamilya. Okay?
Mm-hmm.
Ma- na- napatawad niya yung kasalanan ng kanyang asawa, pero merong isang ano pa rin, no? Kumbaga nag, naghahadlang, no? So yun ang
Kuha, attorney, pag ano, pag gusto pa niya makibalikan, kin, hindi na talaga, talagang hindi na, pati ako hindi naman.
Ah, Nanay Vilma?
Po, yes ma'am.
Ah, Nanay, kayo po ba, eh, aware po ba kayo or may nasasabi po ba si Ruth kung sakali man po, ah, siya po ba ay willing na bumalik pa sa kanyang pamilya kay Hermie? Mahal niya pa po.
Opo ma'am, kasi tinatanong ko naman po yan. Sabi ko nga noon, ano ba ako may gusto mo baka akong maghiwalay kayo o ano? Sabi niya, hindi naman eh, may mga anak niya kami. Kaya lang nga ma'am, hindi, hindi sila nag-uusap ng mabuti. Gawa ng may sakit na nga nung naka, nito na. Kaya sabi ko nga kay Hermie, ikaw muna ang magbantay. Gusto ko kasi talaga sila magkabalikan gawa ng mga bata, ma'am.
Opo, no? So ganun po, no? Yun po ang advice ko po. Itutuloy po natin, no, yung isasampa nating kriminal na reklamo dito. Nakikita ko ngayon, Shari, no, dun sa mga pictures, may uh, physical injuries, no? Whether that is slight, less serious uh, physical injuries, pwede nating i-file yon. Uh, pag-aaralan natin kung pwede rin yung V A U C, pero ang alam ko kasi as of now, pag V A U C, yun yung legitimate, dapat yung legal na relasyon. Eh yung relasyon kasi ni Ruth kay John ay uh, kumbaga adultery eh, no?
Opo.
So we don't know as of now, hindi pa ako naka-face ng isang kaso kung kung, kung saan in-invoke yung V A U C, okay, between the, the relationship of uh, what we call illegal relationship.
Mm-hmm.
Okay, so pag-aaralan natin yan. And na-mention din rin kanina ni Hermie patungkol dun sa hawak na video na ginagamit pang blackmail dun sa uh, asawa niya. Well, we can file also on voyeurism, Anti-Voyeurism Act. Okay, yung threat of distribution, okay, or reproduction of these uh, videos. Now we don't know, baka nga kinuha yun without the consent of the of the wife. Kaya kaya ganyan na lang yung takot nung nung, nung wife niya at kinokontrol na lahat ng galaw.
Opo. Opo.
No? And you, you see naman the consequence, yung effect sa mental health siguro, no, nung, nung babae.
Opo. Attorney, maitanong ko lang po.
Oo.
Kung hindi po ah, willing si Ruth na mag-file or magsampa po ng kaso laban po dito sa kanyang, ah, sa nambugbog sa kanya na si John Lauraya, maaari po bang si Mister ang tumayo bilang ah, complainant?
Complainant? Yes. Opo. <clears throat> Uh, the criminal case for physical injuries is a public crime. Okay?
Mhm.
Pag sinabi po nating public crime yan, kahit sino pwedeng magsampa para sa biktima.
Mhm.
Okay?
Oh, okay po.
Kaya lang natin tinatanong kanina, Shari, kung willing mag-cooperate si Ruth kasi kailangan natin ng witness.
Opo.
Kasi nung time na sinaktan si Ruth, wala naman doon si Hermie.
Mhm.
So kumbaga hindi tatanggapin ng korte yung kanyang testimonya na si John Lauraya nga yung nanakit kay Ruth. Si Ruth ang pinaka, yung the best uh, witness para ituro kung sino talaga yung nanakit sa kanya.
Mhm.
Or kung meron pang ibang eyewitness, Hermie, no, na kilala mo, nandun sa pangyayari, nung <laughs> nakita niya mismo na sinasaktan yung asawa mo, witness natin yon.
Okay.
Okay?
Pwede, mayroon po ito si, ano, si Miko po, yung taga, taga Sorsogon.
Miko, yan. Kunin natin yung testimonya niya kung nakita niya.
Alam niya yung kapatid, yung kapatid, yung asawa ko mismo do, doon.
O, ayan po, opo.
Pwede pa daw makapagtestigos yung kapatid niya, yung asawa ko.
Yan. Kailangan kasi natin na magtetestigo, Shari, no?
Mhm. <clears throat>
Pag ganyan na yung magfa-file ay hindi mismo yung biktima.
Ah, okay. Sa Quezon City daw po nangyari.
Oh, sa Quezon City nangyari, sa Quezon City natin kailangan i-file yan.
I-file, opo. Nanay Vilma?
Yes po, ma'am.
Opo. Nay, ah, una sa lahat kami po ay nagpapasalamat dahil ah, hindi nyo rin po kinonsinti ang anak ninyo bagkus ah, willing po kayong tumulong para ah, masampahan din po ng kaso itong si John Lauraya.
Yes po, ma'am. Kasi ang mas kawawa kasi sa anak ko eh. Sabi ko nga, hindi. Sabi ko nga nung tumawag sa akin, kasi humihingi ng tawad sa cellphone. Tumawag sa akin. Sabi ko, wala kang karapatan na saktan mo yung anak ko kasi hindi ka man yung tunay na asawa. May asawa yan. Bakit pinakialaman mo? Kaya sabi ko, sabi ko nga si Junior, gusto kong kasuhan yan. Kaya ako rin ang nag-ano sa kanya na kasuhan eh. Kasi sabi ko nga, gusto kong mabulok yan sa kulungan. Kasi yung anak ko, kung makikita ninyo, ma'am, siguro kung kayo, ay wag ko na kung magiba yung, yung dibdib niyo. Sa araw-araw na magkasama kami umiinda ng sakit. Umiiyak ako sa labas, hindi ko binakikita sa kanya kasi ayaw kong ma-stress pa rin. Lalo na yung mga anak niya, naawa ako.
Nanay, manawagan na lang din po kayo kay John Lauraya kung sakaling nakikinig po siya. May nais po kayong sabihin sa kanya?
Ang nais ko po sa kanyang, kung saan ka man, ano, Mobic kasi yung ano eh, popular niyang pangalan. Kung nandiyan ka man sa Ano, sa Antipolo o kung saan ka man.
Gwapo si Movic.
Mag-surrender ka na, huwag ka nang...
Gwapo.
Kasi ang ano nyo, ang ano mo, hindi ka nais-nais yung manakit ng isang babae. Babae yung sinaktan mo. Tapos sabi nga ng anak ko, meron siyang ano, meron siyang, meron siyang ano sa text na sinabi pa sa anak ko na buti nga, ganyan pa, ganyan lang yung ginawa kong ano, kulang pa nga niya yan eh. Kaya yung anak ko po na security, pwede pa yun maki, maka-witness. Sabi ko nga, wag mong irisin yung mga sinabi ni Movic sa'yo.
Nay, ah, maraming salamat po. Kung meron po kaming maitutulong para po sa pagpapa-assess po ng mga anak po ni Hermie and ni Ruth, gagawin po namin, Nanay, para tulong na rin po sa mga bata.
Yes po, ma'am.
Opo.
Salamat po, ma'am.
Salamat po, ah, Nanay Vilma.
At, uh, wait lang, Shari, ah.
At um, opo.
Nanay Vilma siguro, dahil sa concern din ako sa mental health ni Ruth, no, hindi na siya nagsasalita, baka nga yung pananakot kasi, no, yung
May na, na-oxygenan kasi, attorney, na-oxygenan yung asawa ko kaya di, opo, kaya di makapagsalita.
ay na, naka-oxygen siya.
Saka hirap na rin magsalita po,
Bakit siya?
Ah, ito po yung sinasabi na meron po kasing breast cancer si Ruth.
sir.
Ang pinapakita po kasi sa akin kanina ni Hermie, kung ah, nakita niyo po sa camera, um, sinuntok po kasi yata ni John yung kanyang dibdib.
Opo.
Kaya may pasa po yung...
Hindi lang po, ma'am, hindi lang po daw, ma'am, suntok eh. Sipa yun eh. Sipa, suntok daw yung ginawa sa kanya. Hindi yung anak.
Inabutan kasi sabi yung asawa ko, kin ano daw, pip, kin inuwi daw dito sa buwi, patay na daw siya, hindi, an, hindi daw.
Al- alam mo, Shari, kung ganyan, no, yung sitwasyon nung asawa niya na tapos ti- sinaktan pa siya ng ganong, ang nakikita ko diyan, baka nga ang intention is patayin eh.
Oo.
Kasi kung ang intention niya ay patayin, ang ifa-file natin ay hindi physical injuries.
Sir, sir.
Ano po, attorney?
Pag ganyan, frustrated homicide yan. Kasi mayroon ng intent to kill. Okay? Ngayon lang nakarating kasi sa akin na ganyan na pala yung sitwasyon ng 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 kanyang asawa.
Sinisipa po yung dibdib niya, attorney.
Okay, tapos sinipa niya yung dibdib. Sabi mo, sabi mo ba, Hermie, kung hindi lang siya ano, eh, namatay na siya, mga ganon.
Oo.
Mm.
Those are uh, circumstances na, of course, no, pag nire-ready natin yung isasampa nating reklamo, yan yung mga circumstances na kinoconsider na ano ba yung intention niya. Yung intention lang ba niya noon ay saktan lang siya? Or yung intention niya talaga is patayin na? Okay?
Kasi may dalaw, may dalawang kutsilyo dala-dala niyan, yung sinaktan.
Oh, may dalawa pang kutsilyo. So, baka nga talaga gusto na niyang patayin, no? So, sige, ganun na lang siya rin, no? Pag-aralan natin yung mga iba pang uh, facts nung insidente para malaman natin kung ano yung karapatang ano kaso na ipa-file natin.
Opo. Sa kabila ng ginawa po ni Ruth, eh, dito nagpapakita si Hermie na mahal niya po talaga yung kanyang asawa po.
Siyempre po, ma'am, kasi tatlo ang anak nila eh.
Opo. Ma'am, magandang hapon po, Nanay ah, Vilma. Magandang hapon po at ah, maraming salamat po, ma'am.
Tapos po.
Sige po, ma'am. Salamat.
Okay.
Una sa lahat, magpakatatag, no? Yun ang kailangan kasi I cannot imagine, no? Yung una sa lahat, yung sakit, no? Na nadarama ngayon ni ni Hermie, siya na yung niloko, siya pa yung nandito ngayon, nagmamalasakit. Okay? At hindi pa pala sila nakatira sa isang bahay ng kanyang uh, asawa. Pero para sa mga anak nila, okay? Minsan nga naman yung pagmamahal ng isang ama.
Opo. Opo.
Okay? Pero gaya nga ng sinabi ko kanina, Hermie, no? Pwede tayong mag-file, okay, ng uh, reklamong kriminal. Okay, ibigay mo sa atin lahat, na ipakita mo lahat ng mga ebidensyang hawak ninyo, yung mga pictures, para ma-evaluate natin kung ano dapat.
Opo.
Oh, pero definitely meron, no? Ano, pero ang ang tanong na lang is anong criminal uh, case ang ifa-file natin, no? Slight injuries or homicide as the case maybe.
Homicide.
Okay?
Mm, okay. Sige po sir, ah, asistihan po namin kayo sir ha. And uh, gaya po ng nasabi po namin, um, ko-coordinate na rin po namin sa M S W D para po doon sa assessment po ng mga bata.
Okay.
Okay sir, sige po. Ah, maraming salamat Kuya Hermie at ah, magandang hapon po.